Kumusta ka, CSB? Panibagong araw, panibagong kwento. Alam mo ba ang The Podium Event Center sa Cabanatuan City? Marahil pamilyar ka dito as a venue for different occasions sa malakihang event. Pero what if kung small group gathering lamang or creative studio ang iyong kinakailangan? Don't worry sapagkat sagot ka na ng The Podium Studios, your creative studios in Nueva Ecija. The Podium Studios is located in the third floor ng The Podium Event Center. Ito ang panibago at dagdag amenity nila rito. It's the first creative studio of its kind sa Nueva Ecija, a place where you can celebrate and gather together. Tulad ng kanilang tagline, "Imagine the possibilities" ay talaga namang pwede at all in na sa The Podium Studios ang lahat ng inyong gatherings. And the place is located in the heart of Cabanatuan City. Kaya ano pang hinihintay mo? Message, inquire, and book your reservations now. Merong dalawang studio na pwede for your photoshoot, video shoot, online show at creative ideas. Nariyan ang Studio A and Studio B. Kaya pwede ang sabay na events, pero kung gusto mo naman to have the Podium Studios within yourself, ay pwedeng pwede, fully air-conditioned, may maayos na lighting, at relaxing ang ambience dito. One thing I love about the place ay yung comfortable at relaxing vibes na offered ng The Podium Studios. Another good thing to love about The Podium Studios ay yung isang bahagi kung saan merong mirrored walls. Good thing ito para sa mga photoshoot, dance rehearsals, band rehearsals, video shoot at iba pa. The Podium Studios will surely satisfy your events needs. Narito ang isang shoot at interview sa Podium Event Center to give an idea kung gaano kaganda ang mag-event sa The Podium Studios. Narito naman ang comparison ng ballroom area ng The Podium Event Center at ng Studios A and B ng The Podium Studios to give an idea kapag mag-e-event ka. Grand launching nga pala ng The Podium Studios ang napasyal tayo dito at biyaya na nakasama tayo upang ipakita sa inyo kung anong meron dito. Pagpasok natin ay nakita agad natin si Ma'am Joby at Sir Lawrence Moreno ng The Podium Studios. Kaya nagpa-picture na din tayo. Napakabait, napaka-humble, maayos kausap at very accommodating sila. Sa second floor, pagpanik ay merong nakaredy na food and cocktail drinks for the visitors. Dito ay makikita mo sa second floor ang isang events hall. Narito ang setup nang nagpunta tayo to give an idea if you're planning to have your event here. Sa third floor naman matatagpuan ang The Podium Studios. Ginanap din ang dedication ng The Podium Studios kasama ang ibang guests. Kasama din natin ang ibang content creators ng Nueva Ecija sa events na ito upang ipakilala sa iba at sa bawat isa ang The Podium Studios. Nagkaroon ng photoshoot at maikling discussion tungkol sa The Podium Studios. Sumalang din tayo sa 360 spin booth. Diyan yung kinukuhanan ka ng video habang umiikot ang camera. Naks, lakas maka-artista. Meron ding live band performance at food buffet for all the guests who attended the event. Habang kumakain ay nakapagkwentuhan na tayo sa ibang content creators from Nueva Ecija. Tunay na kay ganda ng The Podium Studios, your creative studios in Nueva Ecija. Kaya kung naghahanap ka ng creative events play studio for your needs, dito ka na sa The Podium Studios. Message and contact The Podium Studios for inquiries and reservation.